Hindi talaga kumpleto ang Pasko kung walang musikang nagpapasaya dito. Ang Sumilang ang Manunubos ay ang unang pamaskong awiting tunay na makapilipino. Isinulat ito ni Doctor Francisco Santiago at isinatitik naman ni Deogracias Rosario. Ang areglo ay ginamitan pa ng mga etnikong instrumento ng mga tinggian at igorot para magkaroon ng tunog katutubo. Mula noon, hindi na mabilang ang mga komposisyong nagsasalarawan ng Paskong Pilipino. Mula sa payapang daigdig ni Felipe de Leon, ang Pasko ay sumapit ni Levi Celerio at Vicente Rubi at Mano Po Ninong ni Ador Torres at Manuel Villar Senior Noon man at ngayon, tunay na kabahagi na ang musika sa pagdiriwang ng Paskong Pilipino. Maligayang Pasko po.